Naimbag na bigat kadakayo amin sa ating mga kababayan dyan po sa Norte, sa mga paakyat ho ng uh, Baguio para sa Panagbenga Festival na nagsimula nitong uh, Sabado. Aba, ingat-ingat ho tayo ha, lalong-lalo pat sabi ng PAGASA, lalamig na naman po ang panahon. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez, R H forty-one. Romy.
Natuklasan ng sniffing dog ng P D E A Cordillera ang tuyong dahon ng marijuana na nakatago sa loob ng isang parcel na tinanggap ng isang pribadong courier service sa Naguilian Road, Quezon Hill Proper, Baguio City. Dalawang malinaw na plastic sachets at isa ang may lamang tatlong nakarolyong papel na may lamang tuyong dahon na marijuana at isa pang nakaselyong sachet na may lamang tatlong gramo ng tuyong dahon na marijuana na nagkakahalaga ng higit apat na raang piso ang natuklasan ng uh, sniffing dog. Ayon kay P D E A Cordillera Regional Director uh, Derek Carrion, binuksan ng courier service operator ang parcel sa harap ng mga witnesses matapos magpaiwatig ng positive signal para presensya ng illegal substances ang sniffing dog. Gaman sinabi ni Carrion, ang consignee na kukuha sana sa package ay tumakas sakay sa motorsiklo matapos matunugan na tumatagal ang kanyang transaksyon. Sinabi pa niya na uh, tinutugis ang nakapangalang consignee gamit ang drug evidence na i-turn over sa kanila ng uh, P D E A Cordillera Regional Laboratory Section. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy. Diyos Gina.